Nakita kasi akong saging guys na nahihinog na. So napapabayaan na lang dito. Ayan o. Isipin mo guys, nabubulok na lang. Samantalang sa Maynila, napakamahal nitong saging na to guys. So kaya ang gagawin natin, na sobrang sawa na kasi nila dito guys ng ganitong pagkain at napakarami nilang puno dito. So yan, nahihinog na lang hanggang sa mabulok na yan. So ang gagawin natin guys, ah, ipipiling natin yan at iuwi natin ng Manila. Sakto uwi kami mamaya ng Maynila guys. So yan. Isa pa guys na napansin ko dito, nagkalat ang buko dahil nung mga nakarang linggo nagbagyo kasi rito guys sa Quezon. So nadaanan ng bagyo rito. Tignan nyo guys, so napakaraming buko nagkalat lang. So sayang. So medyo luma na kasi to eh. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan oh. So ang daming buko na nasayang. So hindi na nila pinapansin dito guys itong mga ganito. Pwede pa kaya to? Dadalhin ko na lang sa Maynila. Ayan oh, ang daming buko. Oh. Ayan, nagkalat yung buko oh. Tsaka yun. Oh. So ang dami natumbang nyug kasi dito guys. Ayan oh. Yung mga natumbang nyug dito ng bagyo. Ayan. So napakaraming buko nagkalat. Ayan po. So sayang naman to guys. Hanggang sa mabulok na lang to. So hindi na mapakinabangan. Eh, napakarami kung alam ko lang talaga oh. Napakaraming buko. Ayan oh. Sakto. Bukong buko pa to. Ayun po. So grabe, sayang. Samantalang sa Maynila, magkano ang isa ng buko ng ganito? So may mga nyug pa yan oh. So wala na, di na lang pinapansin dito to guys. Ayan oh. So magdadala tayo. So kunin natin to. Sayang to eh. Oh. Okay. <clears throat> Tetesting natin to kung buko pa talaga to guys. Bubuksan natin to doon. Ah, napakaganda. Libre na ang buko. Oh. Saan ka pa? So lalagay natin dito la. Lalagay natin to dito guys. Yan. Yeah. Ayan oh. Sus, libre na. So bubuksan natin to mga idol. Kung ano laman na ito. Yun, so ito guys, di pa masyadong nabilad. So pwede itong ano, buksan natin. So ipapakita ko sa kanyo, sa inyo kung talagang buko ba talaga ito nakuha ko. So sayang kasi ando, nagkalat lang. Napakaraming buko, grabe. Nakakapanghinayang talaga. Buksan natin to guys, yung isang piraso. Oh. Oh. Buko guys. Oh. Sabaw pa lang to. Sus. Eh, sa Manila, yung iba bumibili lang na ito para sa sabaw. So ito, oh, sayang. Grabe.
Sobrang tamis kaso medyo mainit. So medyo nabilad kasi yan doon. So mamaya bubuksan natin lahat to guys. So inumin natin yung mga sabaw na ito. Yung guys, thank you for watching. So sayang. God bless mga idol.